What's up? Naglakad tayo sa tanghali. Exercise saglit. Sarap ng hangin. Lakad lang tayo. thirty minutes. Mainit pero mahangin. Sarap siya. What's up, madlang people? This is Bahrain. Walang tao. Sasakyan lang. Mag-alauna na dito. Bahrain. Sarap naman ng hangin. Sarap maglakad. What's up, madlang people? Talot. Turn around, turn around. Exercise tayo. Para bawas-bawas sa mga taba-taba. Healthy. Mainit. Hindi naman siya masyadong mainit. May hangin. Babalik muna ako. Wala pang ano. Wala pang alauna. Hindi pa ako umabot sa thirty minutes. Araw-araw, ni nag-i-aim ako na makapaglakad-lakad. At least fifteen minutes to twenty minutes. Or twenty-five. Kasi nga wala tayong pasok. Taas-taasan natin yung lakad natin. Abot, abutan natin ng thirty minutes. Bawas-bawas sa timbang.
Isang taon na kasi akong ano, trying to get pregnant. Ang dami kong problema sa hormones, imbalance. Sabi ng doktor, may P C O S na ako. Ay. Tapos nagbasa-basa ako sa, or na tingin-tingin ako sa mga YouTube. Anong mga dapat gawin kapag may P C O S. Siyempre, number one, healthy diet. Tsaka sabayan ng exercise. Malay mo, balang araw, pagkalooban na tayo ng Diyos ng baby, buntis mo. Dapat tulungan natin yung sarili natin. Yun, may ano rin, gamutan rin. Araw-araw, umiinom ng gamot para sa P C O S. Metformin, D H A, D H A A pala, tsaka Inofem Plus. Inofem Plus, may halong ano yun eh. Ano yun? Folic acid. Yung mga gamot na yun para sa ano, in insulin natin. Kasi yung may mga P C O S pala, may insulin resistance sila. Kaya iwas tayo sa mga matatamis. Kasi papuntang diabetes yung may mga P C O S. Dahil problema sa hormones ko, yung prolactin ko mababa. Ah, hindi pala. <laughs> Sorry, yung prolactin ko mataas. Yung symptoms na nararamdaman ko, pag alam kong mataas yung prolactin level ko, nadidelay yung menstruation ko, hindi dumadating ng ano, at least twenty-eight to thirty days. Nagdidelay siya ng ilang araw. Nung unang test ng prolactin ko, nasa forty plus. Eh, yung normal range niya nasa twenty-three lang. Yung result ko forty, forty-nine. Ang naramdaman ko noon, masakit yung uh, dibdib ko. Ah, dibdib ko dito sa palibot. Dito sa palibot. Ang akala ko naman, buntis ako. Kasi akala ko symptoms na yan ng pagiging mabuntis. Hindi pala.
Sobrang nasaktan pa naman ako doon kasi nag-expect ako na kala ko mabuntis na ako kasi nag-delay na ako ng eight days. Yun pala, may problema rin sa hormones ko, prolactin ko mataas. Pati yung testosterone ko nasa ano na rin, lapit na malamwas sa range niya. Yeah, ano talaga, may P C O S ako. Tapos uh, recently na-test din yung ano ko, L H. At saka F S H. Sabi ng O B ko mataas daw yung L H ko. Kahit hindi naman ako ganun kataba, iba yung uri ng ka-P C O S ko. Dito ako sa androgens. Yung maraming ano sa androgens, yung sa testosterone. Wala naman ako masyado pang ano eh, yung pimple sa ano. Pero may problema ako sa yung buhok ko. Nalalagas siya lagi. Pag naliligo ako, susuklay, nalalagas yung buhok ko. Tapos yun, isang taon na kami ng asawa ko nagsubok na mabuntis, walang control. Sabi ng doktor may ano daw ako, O B ko may P C O S ako. Last year kasi nagpa-assist na ako ng O B para mabuntis, matulungan ako. Iba, ibang problema ko rin yung T S H ko sa thyroid ko. Unang test, mataas siya. Problema din yan sa, sa ating mga kababaihan kapag mataas yung T S H level natin. Pwedeng pigilan yung pagbubuntis. Yung result ko kasi nasa five point two. Yung range ng T S H nasa four point something, four point seven ba yun? Normal range. At ang sabi sa akin ng O B ko, parang pang lifetime ko na daw na inom ng yung ano, medication ko sa T S H, levothyroxine. Pero sa within a year na yung pag-iinom ko ng levothyroxine, panay test ko, normal na siya. Mag, uh, sabi na ako sa O B ko na gusto ko nang itigil kasi kakapagod na uminom ng gamot sa umaga. One hour before food.
Tapos, sabi ng doktor na wag, wag ko daw biglain. Kaya next year tignan natin. Tapos, ang isa ko pang problema yung endometrium lining ko. Kita ng O B na manipis. Nasa five lang. Kaya ang normal na lining ng endometrium natin is ano, at least seven, eight para maging successful rate sa pagbubuntis. Eh, kapag manipis yung lining natin sa uterus, delikado makunan, mga ganyan. Pinainom na nga ako ng letrozole eh, para patulong makabuntis. Yung pang pa-ovulate. Kaso nung chinek ng O B ko yung endometrium lining ko manipis, hindi na niya pinagpatuloy yung pag-assess sa akin. Kasi meron pa yung pagkatapos inumin yun, merong ano yun eh, yung trigger shot para matulungang ma-ruptured yung matured follicle ko. Hindi niya pinagpatuloy kasi fifty fifty daw. Hindi pa sure na kailangan niya daw akong gamutin para pakapal ng endometrium lining ko. Ang oras na ba? Malapit na alauna. Kaya ito, try, try, try pa rin tayong mag-healthy diet. Iwas-iwas na sa matatamis, matataba. Pati sa kanin, konti-konti na lang. Matulog ng maaga. Number one problem ko rin, ano, stress. Mabilis lang akong ma-stress. Kaya apektado talaga yung mga hormones ko. Kasi isa-isa, isang taon akong umiinom ng mga vitamins para tulong mabuntis. Parang walang effect. Feeling ko hindi gumagana dahil naharang dahil sa stress ko. Mabilis ako ma-stress. Sa pamilya, personal. Nakaka-stress din itong buwan-buwan kang nag-aantay mabuntis. Every ano mo, pregnancy test, negative. Grabe, maiiyak ka talaga. Parang Gusto mo nang sisihin yung Panginoon, bakit hindi ka mabigyan ng anak. Pero, ayun, kailangan natin bigay sa Panginoon lahat ng hinihingi natin. Pagtiyagaan natin magantay, magdasal lagi hanggang pagkalooban tayo ng Diyos. Siguro, yun lang. Kayo, anong mga problema nyo? Bakit hindi kayo nabubuntis din? Ay, nagpa-test na rin pala ako ng ano ko, fallopian tubes. Pareho naman silang open. So, yung main problem ko talaga yung ano ko, endometrium lining, manipis, hirap mabuntis, tapos may P C O S, prolactin level ko, kailangan bantayan. Ano pa ba? Stress. Kailangan i-manage yung stress. Yun. So, yun lang. Maraming salamat. Ako nga pala si Lory. Nandito ako sa Bahrain.